Welcome back to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video updates. Narito ang mga benepisyo ng mga senior citizens sa Pilipinas ayon sa iba't ibang Republic Acts, mga batas. one Republic Act nine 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 four, Expanded Senior Citizens Act of two thousand ten. Ito ang pangunahing batas na nagbibigay ng mga benepisyo sa mga senior citizens, edad animnapu pataas. Mga pangunahing benepisyo. A. twenty percent discount dagdag B A T V A T exemption. Sa mga sumusunod: Pagkain sa mga restaurant at food establishments. Gamot at bitamina, serbisyong medikal at dental, bayad sa ospital, private at public. Pamasahe sa pampublikong transportasyon, jeep, bus, taxi, M R T, L R T, P N R, eroplano, barko. Bayad sa sinehan, concert, sports events, at iba pang entertainment. B. Libreng serbisyo sa pampublikong ospital. Libreng medical at dental services sa government hospitals. C. Social Pension, R A nine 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 four, Section five. Isang libong piso buwanang pensyon para sa mga indigent, walang sariling kita, suporta sa pamilya, o pensyon. D. Utility Discounts. five percent discount sa tubig at kuryente kung ang bill ay nakapangalan sa senior at hindi hihigit sa itinakdang konsumo. Telecommunication bills, sa piling kaso. E. Exemption sa pagbabayad ng pagbubuwis, income tax. Kung ang senior citizen ay may minimum wage earner status, siya ay hindi na kailangang magbayad ng income tax. Dalawa. Republic Act ten six four five. Mandatory PhilHealth Coverage for Senior Citizens. Automatic na miyembro ng PhilHealth ang lahat ng senior citizens, kahit walang hulog. Sakop ang mga benepisyo tulad ng hospitalization, konsultasyon at laboratory tests sa mga accredited na pasilidad. Tatlo. Republic Act ten eight six eight, Centenarians Act of two thousand sixteen. Lahat ng Filipino na umabot sa isandaang taong gulang ay makakatanggap ng isandaang libong piso cash gift mula sa gobyerno. Makakatanggap din sila ng recognition at plaque ng pagkilala. Apat. Republic Act seven four three two, Senior Citizens Act of nineteen ninety-two, orihinal na batas bago ito na-expand sa R A nine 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 four. Ito ang unang batas na nagbigay ng diskwento at benepisyo sa senior citizens. lima. Iba pang mga benepisyo. Priority sa pila sa mga pampublikong lugar at serbisyo. Special lane sa mga bangko, groceries, at government offices. Libreng training sa mga TESDA accredited centers. Access sa livelihood programs at community-based programs ng L G U.
Kung gusto mo ng P D F o summary table ng mga benepisyo, maaari akong gumawa. Sabihin mo lang. Sa ibang pangbalita, ang National Commission of Senior Citizens, N C S C, ang pangunahing governing body para sa mga senior citizens sa buong Pilipinas. Pagkakaiba ng N C S C at Office of the Senior Citizens Affairs, O S C A. walo. N C S C, National Commission of Senior Citizens. National level body na itinatag sa bisa ng Republic Act eleven thirty-five of twenty nineteen. Tungkulin nito ang pagbuo ng mga policy, programa, at mga proyekto para sa kapakanan ng mga senior citizens sa buong bansa. Ito ang lead agency na pumalit sa ilang tungkulin ng D S W D pagdating sa senior citizens. May kapangyarihan itong makipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno para tiyakin ang implementasyon ng mga benepisyo at karapatan ng mga matatanda. O S C A, Office for Senior Citizens Affairs. Isang lokal na tanggapan sa ilalim ng bawat L G U, Local Government Unit. Ang O S C A ang namamahala sa implementasyon ng mga benepisyo sa local level tulad ng pag-i-issue ng Senior Citizen I D, pag-monitor ng dalawampu porsyento discount at V A T exemption, pakikipag-ugnayan sa mga local businesses at establishments. Nasa ilalim ito ng tanggapan ng mayor, at kadalasang pinamumunuan ng isang senior citizen president. Sa madaling salita, N C S C katumbas National Policymaking and Oversight Body para sa lahat ng senior citizens. O S C A katumbas local implementer ng mga programa para sa senior citizens. Kung may concern ka tungkol sa national policy, magtungo o magsumbong sa N C S C. Kung tungkol naman sa I D, discount, o local issues, O S C A ang dapat lapitan. Kung gusto mo ng contact info o assistance sa alinman sa dalawa, sabihin mo lang. At sana ay naibigan niyo ang aking video sa mga batas para sa mga senior citizen at huwag kalimutan e-subscribe ang aking channel, hit notification bell for my new video update. Thank you.